Pasuyo naman, pre. Bayaran mo na ng pera mo dyan. Bayaran ko na lang sa sahod. Babalik kasi ako mamaya para mamili. Di pa kasi ngayon. Saka pala, pre. Pwede naman pasuyo. Dagdagan mo na yung hiramin ko sa yung pera, oh. Magpapadala kasi ako mamaya. Ang sarap magpadala ngayon. Ang laki ng palitan. Nalaman ko lang sa tropa eh. Kaya samantalahin ko magpadala sa aking pamilya. Para sa akin, samantalahin ko habang nasa abroad ako. Bibilhin ko kung anong gusto ko.
Bibilhin ko kung alin gusto ko.
Dapat ganito palaging ginagawa natin, pre.
Dapat ganito palaging ginagawa natin, pre.
Para sa akin, ayaw ko ng simpleng buhay. Pero gusto ko ang simpleng pamumuhay. Walang pagkakaiba sa hindi ako nakukontento sa patuloy na pag-angat sa buhay. Pero nakukontento na ako sa mga bagay-bagay na aking ikinabubuhay na hindi magarbo at lustay-lustay. Maging masinop sa salapi na iyong pinaghirapan at maging makontento sa mga simpleng bagay na iyong pinaglalaanan. Na kahit alam mong umangat ka na sa buhay, mas ugaliin pa rin simple ang iyong pamumuhay. Sa ganito mong prinsipyo at paraan, mas lalo mong napaglalaanan ang iyong magandang kinabukasan. Sampo ng iyong sambahayan. Para sa akin, ang kasiyahan sa mga material na bagay ay depende sa sukat mo at level na iyong nararamdamang taglay. Para sa akin, walang maliit o malaking bagay man na ating ikinasisiya. Depende yan sa kung papaano mo tanggapin, gawin, at damdamin sa iyong sarili na may galak at tuwa. Bakit palagi kong binibigyan diin at pansin ang tamang pananalapi na may kalakip na disiplina sa sarili at merong consistency? Kasi eto talaga ang isa sa mga solusyon at paraan para maiwasan natin ang hamon ng kahirapan. Hindi yung nagpipista ka ngayon sa mga bagay na gusto mo at bukas makalawa, haharapin mo muli ang salat sa mga bagay-bagay at kahirapan na naghihintay sa atin. Karamihan sa atin, ano? Paulit-ulit lang ba tayo? Mula sa ating nakakatanda at mga magulang at isinasalin natin sa mga kabataan? Bakit hindi natin mapagtanto at mapag-isipan? Nakakapagod na, kabayan. Isa lang ang pinupunto ko dito. Sanayin ang sarili na huwag mag-focus at maadik sa mga material na bagay. Unahin mo muna ang ating sarili na mag-focus kung paano maging financial free. Sa ganitong paraan, ang mga material na bagay na iyong gusto, sa ayaw at gusto mo, madali na lang mapasayo. Bakit? Kasi meron ka ng pundasyon at resources na hindi nagkukulang para sa'yo. Salamat po sa panonood. Pasensya na po kung may kurot sa inyong puso sa aking mga nabanggit. Sana po, nakatulong po ko sa inyo sa munting advice. Salamat po.